Sorry kung naibuking ko nang wala sa panahon na may tagalakad ka kay Tats. Nakasira yata yun ng hunky image mo. Basag ni Sofia sa katahimikan habang nasa biyahe sila ni Troy. Kanina pa niya napapansin na hindi siya masyadong kinikibo nito. Wala akong hunky image. Hindi ba sinabi ko na sa'yo na dati akong nerd? Bakit ginawa mo yun? Tila naiinis pang tanong nito. Bakit? Nakita mo naman, mukhang napagkamalan nilang girlfriend or potential girlfriend mo ako. Lalo silang hindi matutuwa sa kaalamang yun. Bigla itong nagpreno. Mabuti na lang at nakaseatbelt siya, kung hindi, tiyak na sumubsob siya sa dashboard. Anong nangyari? Sumilip siya sa windshield at naaninag kung ano ang dahilan ng biglang pagpreno nito. Ngunit ni anino ng pusa ay wala siyang nakita. Wala na ngang masasagasaan ah. Pwera na lang kung may white lady kang nakita. What makes you think na hindi sila matutuwa kung ikaw ang girlfriend ko? Sa halip ay tanong nito. Hindi nito pinaandar ang sasakyan. Nanatili silang nakahinto sa gitna ng daan. Parang umikot ang paningin niya at sumabay raw ng pusa niya. Ano ba ang gustong ipahiwatig nito? Gaga, iyon ang tinatawag na theoretical questions. Paglilinaw niya sa isip bago pa siya kiligin ng husto. Haler, naupuan mo yata ang I Q mo na super taas kaya hindi gumagana. Natural na ang mga gusto nilang malink sa'yo ay yung kalibel mo. Eh ako, ito lang ako. Itinaas niya ang hinliliit ng kaliwang kamay niya. At ikaw ito. Itinaas niya ang hintuturo ng kanang kamay niya at itinabi sa hinliliit niya. Ngunit itinaas niya iyon ng halos isang dangkal. Hindi ako manhid kaya kitang-kita ko ang pagkadismaya sa mukha ng mama mo. In all fairness, hindi niya ipinahalata. Pinilit pa nga niyang ikubli. Mahusay lang akong pumikap ng ganun dahil... Tumigil siya sa pagsasalita. Ang sama ng loob na pilit niyang dinidedma kanina ay nagtagumpay na panaigin siya. Bumaling siya sa bintana upang hindi nito makita ang pangilid ng mga luha niya. Dahil nag-atubili siya. Ikukwento ba niya rito ang masaklap na karanasan niya? Hey, tell me. Hinawakan nito ang kamay niya. Pagkatapos ay dinala nito iyon sa bibig nito at saka hinagkan. Sa ginawa nito ay lalo siyang nahikayat na ibahagi rito ang pagdaramdam na matagal na niyang iniinda kahit pinipilit niyang kalimutan iyon. Buod lang ang kinuwento niya rito at hindi na siya masyadong nagbigay ng detalye. You didn't deserve that, sabi ni Troy nang matapos siya. Binitiwan nito ang kamay niya ngunit para lang para makabig at maakbayan siya nito. Hindi alam ng ex mo kung ano ang pinakawalan niya. I'm sure alam niya at mukhang hindi niya yun ininda. Then he's a bigger fool than I think he is. Anyway, yun ang dahilan kaya alam na alam ko kung hindi natutuwa ang isang tao sa akin. Sabi nga nila, been there, done that. Aniya, saka bumuntong hininga. Hindi matapobre ang mama ko, sabi nito. In fact, she's into a lot of charity works. Kahit naman ang mama ni Russell ay masigasig ding tumulong sa mga charitable institution, gusto niyang ikatwiran.
I'm sure mabait siyang tao at malamang na bukal sa kalooban niya ang pagtulong sa mahirap. Pero ibang usapan na kung may pagkakagiti na ang posibleng maging miyembro ng pamilya niya. Kahit paano at kahit anong pigil niya, tiyak na may mararamdaman pa rin siyang pagtutol sa kalooban niya. Nakita mo naman yung asawa at girlfriend ng mga kapatid mo. Parehong may breeding, swak na swak sila sa pamilya mo. Samantalang ako ni hindi ko nga alam kung anong kubyertos ang gagamitin sa pagkain. Mas gusto ko pa nga ang magkamay kung minsan. Saglit ay natigilan siya at tiningnan ito. Bakit ba tayo nagdidiskusyon? Hindi mo naman ako girlfriend at imposibleng maging ganun. Ako sa buhay mo kaya nga nilinaw ko na agad yun sa pamilya mo. Ikaw lang kasi ang mariak at it's not that impossible. Putol nito sa sinasabi niya. Kaya ano naman kung malaman nila na inilalakad kita kay Tats, naipaliwanag ko naman na, ano kamo? Muntik na siyang masamid ang tumago sa isip niya kung ano ang sinabi nito. Ewan ko sa'yo, aniya sabay hampas sa braso nito. Bakit ba? Tanong nito habang hinihimas ang braso nito. Kainis ka kasi kung ano-ano ang pinagsasasabi mo. Nagkaroon tuloy siya ng pag-asa kahit alam niyang malabong mangyari ang inaasam niya. Anong nakakainis sa sinabi ko na hindi imposibleng maging girlfriend kita? Tanong nito habang nakatitig sa kanya. May busina sa likuran nila ngunit hindi nito pinansin iyon. Ano ba? Obstructing traffic ka, sita niya rito. Napilitan itong paandarin ang sasakyan at itabi sa gilid ng daan. Hindi pa ba tayo uuwi? Kunwari ay naiinip na tanong niya. Not until you answer my question. Seryosong sabi nito. Nakadroga ka ba? Imposible dahil hindi tayo bagay. Imposible dahil si Tats ang gusto mo. Imposible dahil napakaalangan ko sa'yo. Imposible dahil... Hindi imposible. Wala namang ganyan. Huwag mo akong pinaglololoko. Hindi na niya naituloy ang sinasabi niya dahil bigla na lang siyang ginawaran nito ng mabilis na halik sa kanyang mga labi. Sa sobrang pagkabigla niya hindi siya nakagalaw. Ganun na lang ang panlalaki ng mga mata niya. Kaya kitang-kita niya ang mukha nito na ilang pulgada lang ang layo sa mukha niya. Napakagwapo talaga nito. Kung makatitig ito ay parang ayaw na siyang hiwalayan ng tingin. Parang gusto niyang mahibang at hilahin ito palapit sa kanya. Pagkatapos ay halikan ito na parang wala nang bukas. Bakit nga ba hindi? Hindi man niya aminin ngunit matagal nang naglalaro sa diwa niya kung ano ang pakiramdam ng mahalikan nito. Yung halik na hindi gaya ng ginawa nito kanina lang kundi yung malalim at puno ng alab. Pakiramdam niya ay sinaniban na siya ng matinding kabaliwan. Umakma siyang ilalapit ang mga labi niya sa mga labi nito ngunit naunahan siya nito. Sinapo nito ang mukha niya at natagpuan ang nangyayari ng inaasam niya. Malalim at maalam na sinihil nito ng halik ang kanyang mga labi. Hindi siya tumutol. Bakit niya gagawin samantalang yun ang gusto niyang mangyari? Kung iyon nga ang hangganan ng katapusan ng pangarap niya, ay tatanggapin niya iyon. Wala siyang ideya kung gaano katagal naghinang ang kanilang mga labi. Ang tanging alam niya ay halos himatayin siya sa sensasyong hatid ng halik nito. Nanunuot ang masarap na kiliti sa bawat himaymay niya. Kung isa iyong panaginip ay ayaw na niyang magising.
Mainit na mainit ang pakiramdam niya nang bahagya itong kumalas sa kanya. Kaunting kilos lang ay maaaring maglapat uli ang mga labi niya. First of all, I want to apologize, pero hindi sa paghalik sa'yo. I really wanted to do that. Paglilinaw nito. Gusto ko rin iyon, sagot ng puso niya. Sorry for my mother's reaction. Hindi ako sigurado kung ganun nga ang naramdaman niya, pero kung sakali man, pasensya ka na. Naiintindihan ko, sabi niya. Let me tell you this, kung ano man ang isipin at sabihin ng iba pang miyembro ng pamilya ko tungkol sa'yo, wala akong pakialam. I really, really like you, and nothing is going to get in the way of my feelings for you. Get that? Pero si Tats, walang problema kay Tats dahil ayaw naman niya sa akin. Natanggap ko na yun and surprisingly, I don't care anymore. Nasigurado ako na nananaginip talaga to. Bulalas niya sa isip. Mukhang napakatindi niyang managinip dahil kahit anong kurot niya sa sarili ay hindi siya magising. Remember what I said, okay? Ani Troy. Okay, giit pa nito. Yes, sa kabila ng panunuyo ng lalamunan niya at pagbabara ng daluyan ng hangin niya ay nagawa niyang sumagot. I'd better take you home. Baka hinahanap ka na. Naging palaisipan kay Sofia ang katagang sinabi ni Troy sa kanya. Sila na ba? Pero ang sabi nito ay I really, really like you. Iba yon sa I love you. Sa isang banda ay mabuti na rin siguro ang ganan. Kung masisiguro niyang gusto ni Troy na maging sila na, titiyak niyang puputaktihin siya ng sangkatutak na agam-agam at alalahanin. Kabilang na raw ng magiging reaksyon ng pamilya nito. Pansamantala ay magpapakaligaya na lang muna siya sa magandang samahang namamagitan sa kanila. Madalas ay tinatawagan siya nito. Palagi rin itong nagte-text sa kanya. Kapag may panahon ay lumalabas din sila. More than friends but less than lovers. Iyon siguro ang tamang klasifikasyon sa ugnayan nila. Sa ngayon ay sapat na muna iyon sa kanya. Dahil dati na silang close. Walang nakakaisip na magbigay ng ibang kulay sa madalas na pagsasama nila, lalo na't wala namang namamagitang public display of affection sa kanila. Gayunman, sapat na iyon upang maramdaman niyang special si Rito. Inspirado rin siya dahil doon. I smell something, sabi nito sa isang umagang kasalo niya ito sa agahan. Suminghot-singhot siya. Wala naman na. Don't pretend to be dense. You know what I mean. Ayan nga oh, you're eating toasted wheat bread. Napatingin siya sa sandwich na hawak niya. Para iyon dito dahil lagi itong on diet pero nakigaya na rin siya rito dahil gusto niyang magbawas ng kaunting timbang. Aminado siya yun ay para maging mas maganda siya sa paningin ni Troy. May batas na ba laban sa pagkain ng wheat bread? Not really. Pero hindi ba madalas mong sabihin o nalasong karton ang ganyang tinapay na mas gugustuhin mo na lang na tumaba kaysa magtiis kumain ng ganyan? Lahat naman ng tao ay pwedeng magbago ng opinion, di ba? Kagaya nga ng madalas mong sabihin. So sue me. Umiiling na tumawa ito. I'm sure it has something to do with the guy. Sino siya? Wala. Mabilis na sagot niya. Mukhang lalong nahalata ang pagiging guilty niya. Kilala ko ba siya? Hindi nito pinansin ang pagkakaila niya.
Napayuko siya dahil nag-init ang mga pisngi niya. Kung alam lang nito. Sige na, share your secret naman. I promise to share mine with you. Namilog ang mga mata niya. May secret ito. Tungkol saan? Usisa niya. My love life, my development. Tumango ito. Habang abala ka tila lutang ang isip mo, nag-soul searching ako. And I finally reached with the decision. Sino ang magaling na lalaki at paano hindi ko nalaman ang tungkol sa kanya? Busy ka eh. Makahulugan at ngiting sumilay sa mga planet. Labi nito. Or pretending to be. Aba, hindi ako nagpapanggap. Talagang busy ako. Noong una ay busy sa pagsulong ng kampanya ni Troy para mapansin ito ni Tats. Ngunit kalaunan na naging abala na siya sa pag-atupag sa sariling dami. I'd like to think that in your pursuit to open my eyes, you've found your own happiness as well. Dagdag nito. Masyado kang matalinhagang magsalita. Pakilinaw. Sa halip na sumagot ay tumingin ito sa kawalan. Napapangiti ito at nagkaroon ng kakaibang ningning ang mga mata nito. Mukhang may nakahuli na sa puso nito. Sino kaya? Huwag naman sana yung anak ng senador o kaya yung naging direktor nito. Bad trip siya pareho sa mga yun. Mabuti na lamang. At hindi na rin kay Troy natanggap na nito na hindi ito gusto ni Tats. Kung hindi ay mag-aalala siya sa magiging reaksyon nito. Hindi rin niya maiwasan ang matuwa kung gaano may napili ng bossing niya sa mga manliligaw nito. Ibig sabihin ay malaya na siyang magkagusto kay Troy. I know what you've been up to. You know, what am I up to be? Nalilito na talaga siya sa pinagsasabi nito. Kung hindi lang niya kilala ito, isipin niyang tumira ito sa nang ipinagbabawal na gamot. Eto naman, hinampas nito ang braso niya. Mabuti na lang at nilapag na niya ang tasa ng herbal tea na iniinom niya. I'm not that dense, you know. Alam ko kung anong ginagawa niyo ni Troy. Ha? Nabuking na ba nito ang pagpapakit nila ni Troy sa isa't isa? You've been trying your darnest best to make me jealous, right? Napamaang siya. Ha, eh hindi yun ang, and let me tell you, it worked like magic. Ano raw? Nung una ay natatawa lang ako. Alam ko naman kasi kung anong pakay mo. But later as the two of you got closer, well, I couldn't help but feel something. I saw red, to be honest. Muntik na nga kitang sabunutan baka akala mo. I kept telling myself that you were just playing a role. Pero hindi ko pa rin mapigilan ang sarili ko. I asked myself how I could feel if you got him instead of me, and well, I wasn't too happy about it. Kaya hayan, natupad na ang, ang gusto mong mangyari. I already like Troy. Natigalgal siya. Ikaw yata ang karapat dapat sabunutan, sigaw ng isip niya. Ngayon pa nito sinabi yun kung kailan binigyang laya na niya ang sarili niya na may gusto siya kay Troy at kung kailan handa na huling kalimutan ito. Actually noon pa naman ay malakas na ang laban niya. Talaga lang ha, hindi niya mapigilang mainis at maging sarkastiko. Nalungkot ito. Sorry kung hindi ko agad inamin sa'yo. Actually, hindi ko rin gustong aminin yun sa sarili ko. Ayokong sumakit ang ulo ko sa bandang huli pag ginawa ko yun. I mean, kilala mo naman si Mami, di ba? Kung nagkataong ordinaryong tao lang ako, natitiyak kong okay na si Troy para sa kanya. But I'm being courted and wooed by guys who are either richer or more prominently placed in society than he is. Kaya siguradong hindi magiging ganun ka-favorable ang reaksyon niya. But if you like him, and then there's this guy, sino na naman yun? Malamlam na ngiti ang sumilay sa mga labi nito.
Hindi ko alam kung anong pangalan niya ngayon o kung anong nangyari sa kanya. Kagaya ko sa ampunan din siya nakatira noon. Sanggang dikit kami at dahil sa kanya ay walang ibang batang nagtangkang umapi sa akin. Paano ay inaaway niya ang lahat ng mga yun? Ang dami naming plano, kasama na ng pangako na hinding-hindi namin pababayaan ang isa't isa. Pero syempre mga bata pa kami at wala pang alam sa kalakaran ng mundo. Nang may magpahayag ng interes na umampon sa akin, gano'n na lang ang pagpupumilit ko na isama siya. Hindi pumayag si Mami. Isang bata lang daw ang gusto niyang ampunin at dapat ay babae kaya naiwan ito. Pumalatak siya. Grabe ang iyak ko nung sunduin na ako ng mami sa ampunan. Pero alam mo, sa paglaki ko ay madalas kong ini-imagine na magkikita uli kami. Mayaman at makapangyarihan na siya para hindi siya magawang tanggihan ni Mami. And we would live happily ever after. Matagal akong umasa pero mukhang imposible nang mangyari ang iniisip ko. For all I know, he's already married with seven kids. O baka naging bading siya, malay ko ba? Kaya dapat ko nang isantabi ang walang katuturang pangarap ko na maging kami balang araw. So I've decided to pick one from my suitors. Sa maniwala ka o sa hindi, si Troy ang pinaka-type ko sa kanila. Siguro ay dahil na rin sa mahusay ng pangangampanya mo. Pero seryo nang inis na munang bonggang-bongga, sabi niya. Siyempre naman, para na rin test yun ng panindigan at determination niya. But what has really gotten to me is the way he's been trying to make me jealous by conniving with you. Mukhang handa siyang gawin ang lahat mapagsagot lang ako. If that doesn't make a woman feel loved, I don't know what will. Hinawakan nito ang kamay niya. Thanks, Sophia, para sa... for caring enough to look after my welfare. Alam mo ba na mas matimbang pa ang opinion mo pagdating sa lalaking dapat kong piliin kaysa kay Mami? Alam ko kasing kapakanan ko talaga ang iniisip mo at hindi kung ano-ano pa. I hope you would keep this a secret pero balak ko nang sagutin si Troy. Umawang ang mga labi ni siya sa pagkagulat. Teka, paano si Madam? Siguradong tututol siyon. Maghabol siya sa tambol mayor, I don't care. Sure ka? Baka naman masaktan lang si Troy. Hindi niya tago ang pagdududa sa kanyang tinig. Tinitigan siya nito. Why do I get the feeling that you're not happy about this? Hey, don't tell me that hindi pala kunwa-kunwarian lang yung hindi sa ganun. Maagap na putol niya sa sinabi nito. Gusto ko lang namang makasiguro. Friend ko rin na rin naman si Troy. At gaya nga ng dati kong sinasabi niya sa'yo, he's a great guy. Kaya kong i-handle si Mami. Once she gets to know Troy, I'm sure of all of her objections would disappear. Sabi mo nga, great guy siya. Oo naman. So are you happy for the two of us? Siyempre pa, mukhang naambunan din siya ng kahit katiting na acting talent dahil nagawa niyang magkunwaring masaya siya. Huwag mo munang sabihin sa kanya. I want to see his reaction when I tell him. Kailan mo ba balak sabihin sa kanya? In due time, but I'm excited to see him again. We're having dinner. I texted him and he agreed. Hindi siya nakakibo. Sinabi niyang tanggap na niyang walang gusto si Tats sa kanya. At sabi niya ay tanggap niya. Hindi naman niya sinabing wala na siyang gusto kay Tats. Ang dami palang mali sa ilusyon niya at nag-ugat iyon sa maling interpretasyon niya sa pangyayari. Kung sa kanya may gusto si Troy at bigla na lang sumulpot si Tats, may dahilan siya para ipaglaban ang pag-ibig niya. Ang kaso baligtad ang sitwasyon at kahit siguro tap Taong kapos sa I Q ang tanongin, sasabihin nito na sa kanilang dalawa ni Tats ang bossing niyang mas bagay kay Troy. Nag-flash sa diwa niya ang reaksyon ng mama ni Troy. Isa yun sa napipintong maging problema niya kung sakaling hindi siya nag-iilusyon lamang. Mapipilitan si Troy na ipaglaban siya. Iyon ay kung ipaglalaban siya nito. Malay ba niya kung katulad nito ni Russell na